Yan mga sir, bali ito, uh, magpalit din ako ng ano ng brake master dito sa Lancer kasi ano na, uh, nagtaka yung may-ari din na ano na nauubos yung brake fluid niya lagi dito sa may ano. Tinanggal ko na mga sir yung reservoir ng ano ng brake fluid. Bali ang bilis daw maubos yung ano yung brake fluid eh. Uh, yun pala, yung fluid mga sir napunta na dito sa hydrovac kasi may tama na yung ano itong brake master niya, kaya tinanggal ko na ito. Hindi ko na ipakita mga sir sa pagtanggal kasi ano, uh, nahirapan ako sa pagtanggal nito. Grabeng tigas nito mga sir nung ano tinanggal ko. Bina-script ko na nga, na-deform na yung ano. Ayan. Bina-script ko na kasi grabe tigas eh, kaya hindi ako nag hindi ko na na video pagtanggal, nahirapan ako mga sir eh. Bali ito mga sir, yung tanggalin ko rin tong ano, yung hydrovac para matanggal yung ano, yung itong brake fluid nandito sa loob. Yan, natanggal natanggal ko na rin yung mga tornilyo dito mga sir, apat na tornilyo. Yan. Andyan mga sir yung ano. Yan, apat na tornilyo yan mga sir. Yan, dalawa, tapos meron dito, dalawa din. Yan, tapos yung clip dito sa push rod. Yan, natanggal ko na rin. Di ko na na-videohan kanina mga sir sa pagtanggal kasi hirap dito sa ilalim eh. Yan, dukutin kasi. Yan, hirap mag video. Uh, bali, siguro may i-canvas ko pa to mga sir kasi sabi ng may-ari, hanap daw ng ano, mas mura para mas tipid. Kaya gagawin ko mga sir, maghanap ako bukas, uh, mas mura pero titingnan din yung quality kung maganda. Yan, meron naman yan mga sir, may mga mura naman na magagandang klase rin. Hanapan ko ng um, brake master. Tapos sana mga sir yung ano, sana yung yung hydrovac hindi naapektuhan kasi nababad na sa ano yun eh. Nababad na sa fluid yung diaphragm nito eh. Sana okay pa siya mga sir. Sana hindi siya naapektuhan. Yan. Kaya tatanggalin ko to siya mga sir para matanggal yung laman na brake fluid nandito sa loob para matuyo bago ano, habang maghanap ako ng brake master. Yan. Yan. Sayang hindi ko na video mga sir kung paano pagtanggal yan eh. Kasi dito sa brake master nahirapan talaga ako dito. Grabe tigas eh. Yan.
Nanghiram na ako ng vice grip eh, para kasi yung vice grip isa ginamit ko, ah, hindi rin maka ano, makaipit ng husto. Ay, ito, yan. Yan mga sir, oh. Yan. Yan. Hirap tanggalin ito mga sir, oh. Makipot kasi. Mas malaki yung ano, yung diaphragm niya. Ah, tukod eh. Yan, teka mga sir, ha, tanggalin ko muna to. Pakita ko sa inyo mga pag natanggal na. Yung mga sir, bale hindi ko na hindi ko na lang siya tanggalin dito yung hydrovac. Ah, hydrovac. Yan. Bali patutuloyin ko na lang dito mga sir yan. May may nilagay kong pansahod. Patutuloyin ko na lang yung ano, yung brake fluid na nandito sa loob. Yan, para matanggal. Yan. Kasi ano, ang daming mata, daming tatamaan mga sir pag tinanggal ko to, malapad kasi yung ano niya mga sir, hydrovac. Yan. Itong sa aircon, magagalaw ko to mga sir eh. Eh mukhang marurupok na rin to mga sir eh. Kaya hindi ko na siya gagalawin. Tatanggalin ko lang naman yung ano mga sir eh. Dito ko na lang siya tanggalin yan. Patutuloyin ko na lang siya dito. Yan. Yun mga sir, oh, dami. Yun. Daming fluid. Ayan, kita nyo mga sir, yan oh. Ayan. Hindi ko na lang siya tanggalin dyan. Si daming ma daming magagalaw dito mga sir eh. Kakalasin ko pa to. Yan. Eh baka pag pag ginalaw ko to, baka ma magkaroon pa ng ibang problema dito sa ano, sa mga tube sa aircon. Yeah, pwede naman siyang dyan na lang matutuluin yan. Yan. Importante mga sir, matanggal yung ano, laman. Kasi ganun din naman mga sir, kung tanggalin ko to dito, hindi ko rin naman mapapatuyo na one hundred percent yan mga sir eh. Kasi hindi naman siya mabubuksan eh. Ito. Hindi ko alam kung may nagre-repair ng ganito mga sir. Kung may nagbubukas ng buo nito sa hydrovac. Hindi ko pa alam mga sir eh. Kaya gagawin ko lang dito, tanggalin ko lang yung laman. Yan. Mga sir. Yan, dami. Yan, meron pa mga sir, oh, natulo pa.
Yan, tapos meron akong panghigop doon mga sir eh. Ipasok ko dito sa butas nito. Nitong tube.
Kaya meron ka ba dyang portable na panghangin?
Yan mga sir, patak-patak na lang yung meron. Pero meron pa yan, may laman pa yan mga sir eh. Gupin ko yan mga sir. Ipa, may panghigop ako na ano mga sir eh. Papasok ko yung hose dyan, tapos papump ko lang para makuha yung may natira pa. Yan, yan. Yan, natulo pa. Yan. Yan. Dahil hapon na ngayon mga sir, bali bukas na ako maghanap ng pamalit nito. Yan, update ko na lang kayo mga sir pag ano, uh, update ko kayo sa pag nakahanap na ng pamalit nito. Pakita ko rin kung paano ikabit to. Madali na lang to ikabit mga sir. Dito lang ako nahirapan sa pagtanggal mga sir dito. Ang tigas kasi. Tagal na yatang hindi nagalaw yan eh. Pati doon sa ilalim, hindi ko na rin naipakita kasi hirap eh. Dukot-dukot sa ilalim, doon sa loob. Yung pagtanggal ng apat na nut doon sa loob. Ito. Yan, may nut kasi yan dyan doon sa loob. Ayan. Yan o. Yan, apat na nut yan doon mga sir sa loob. Para maluwagan to. Yan, update ko na kayo mga sir sa ano, pag nagkabit na ito. Panibago.